Ano? So meron na naman po tayong bagong na-installan dito. Ito po yung tinatawag natin na portable solar pump. So ang ganda po nito, oh. Kahit po asaan yung water source nyo, pwede kayong makapagpatulo ng tubig gamit lang yung ating solar panel. At pwede nyo pa yung ilipat-lipat. Oh, na itutupi po yan. Pero syempre hindi na natin itutupi kasi hindi po tayo nag-design yan, ha? Sila po. So ang ginawa po natin, in-install po natin dun sa kanilang ginawang frame. Then inilagay po natin yung pump dun sa kanilang water source. At tingnan nyo naman po yung tulo. So ditres po yan yung tubo po ng ating solar pump. Then didos lang po yung source nila, pero ang ganda po nung buga nung tubig nila. So dito napatunayan natin na magandang maganda pa rin yung solar pump natin. Kahit na didos yung water source ay ditres pa rin. Okay po, isa na namang successful. Bye bye. Ayan, oh. Laoac, Pangasinan. So nandito po tayo ngayon sa 7-Eleven. Dito lang po yan sa Laoac. So magkakabit po ulit tayo. Dami po natin kabit. Ano, sunod-sunod yung mga vlog po natin na ginagawa. So ngayon kasama natin sila ayan, Kuya Engket, Kuya Andy, si Abby at saka si Kuya Orlan. Nagpapahinga muna tayo bago po tayo pumunta sa site at nagja-jogging pa raw si Sir. So mamaya punta po tayo doon. So nandito na po kami sa pagkakabitan.
Ayun, pagkakabitan mo.
Dito lang po kami sa Ay, sige po.
Huwag mo akong ipipicture ha.
<laughs> Laoac, Pangasinan.
Baka madiscover ako eh. Delikado.
<laughs> Bawal madiscover. <laughs> Pwede po ba i-video yung gagawin natin?
Oo, okay lang.
Sige po.
Pero wag
Wag lang po, hindi ko na po kaya hahagingan. <laughs>
maraming ano, baka alam na na.
Opo, opo, okay lang po yun. Talagang ganun, may mga private persons. Asan ba yung... Asan na yung nakita kong maganda? Ah, ito may pintura na po pala. <laughs>
Oo, kompleto na yan.
Kaya nga. Naku, eh, may weldingan pa yan, ah.
Oo, may mga welder ako dyan.
Bagay, pipinturahan na lang uli ni sir.
Ito ba?
Ay, oh, yan. Ayun yung poste.
Oo, yun ang ano, isa.
Opo. So, ito po yung kakabitan po natin.
Oo, ilagay na. Oo, ito kakabitan natin.
Ayan. So, alam nyo na kung ano yung kakabitan. Ito po ay isang portable na solar. So, kung mapapanood nyo to, gayahin nyo na lang. <laughs> Patent daw kay sir. <laughs> Oy, ditulak din, ano? Ganda.
Ah, manubela.
Sabi ko, di ba, pinicture ako sa inyo, gumagawa na rin kami. Nauna pa kako si sir. <laughs> Pero ang ginawa namin, makitid kasi gusto ko ikarga sa pick up.
Oo.
Opo. Kaya medyo mas makitid po dyan. Yan, tingnan nyo na kung paano gagawin.
Hindi, pababa yun, pababa. Pababa yan.
Pababa pa nito, pag gano'n. Oh, subukan mo ron, oh. Padapa.
Galing ah.
Simple arithmetic lang yan.
Oh, duman, sabi ko
Madami-daming bakal to, sir ah. <laughs> Magkano nagastos siya ganito, sir? If you don't mind.
Hindi ko na matanda. Tanong mo na lang yung gumawa mamaya.
Mga yung mga gumawa po.
Maluwang to, maluwang yung kanya ating makikita ganyan.
Para magka-idea sila.
Deming na medyo malaki.
Ganda, ang laki ng gulong niya, no? Kuya Orlan.
Eh, doon ko gagamitin ko rin dyan sa farm eh. Dyan sa likod sa amin.
Kumbaga lipat-lipat po.
Palipat. Kaya nga mobile eh.
Opo. Ay, ano po yun? Open water na po yung paglalagyan niyo doon o tubo din?
Tubo din.
Ah, kumbaga isusuksok nyo na lang din po.
Oo, ganun din. Okay lang ba yun?
Kailangan may poso po para madaling buhayin.
Oo, may poso. Meron na nga. Meron na.
Tapos, ang gagawin nyo po doon, kailangan laging may poso tapos prime palagi. Kung hindi po kasi siya self-priming eh.
Oo. Oo, i-prime bago natin namin ikakabit.
Opo.
Kaya lang pangit yung pagkapili lang.
Ganda. Malayo po yung second farm nyo.
Yan lang sa kabila.
Ah, dito lang din po sa compound na to. Oh, ay, maisan po ito, ano?
Oo.
So, ang susuplayan po ng solar nyo is maisan at saka
Yan lang, may isa kung tag-ula, kung ano, palay, kung minsan.
palay po. Opo. Ilang area po niyan, sir?
Ay, mga isang hektare lang siguro.
Ah, eh, kayang-kaya na po yan, lalo na kapag malakas po yung water source niya.
Ito malakas to.
Kayang-kaya yan. Ito po, ano?
Oh.
Ayun po yung water source ni sir.
Ito naman, kasi kailangan ko rin dito, yung pag ano, pagdilig ng mga
Oo nga, yung mga damo, ganda nga po eh. <laughs> Mukhang mga events place to, sir. Ah. Garden, ano, garden wedding pwede dito.
<laughs> ay, wala, bakasyon na lang to.
<laughs> Ano, lawak. Oo, oh, lawak. Ganda. Tapos may mga manok pa, no?
Ayun.
Daming manok, mga native yan, sir. Ah. Sarap niyan. <laughs> Mga maliliit, oh. Hindi ka nagpapakain, konti na lang.
Free range.
Opo, free range. Ano, baba niyo na yung gamit o dito na lang po ba magagawa?
Dito na lang.
Sige po.
Ay, dito na lang para
Doon, mas malapit doon yun. Eh, hindi yata gawaan yun eh. Dito, andito yung tubo eh. Itulak niyo na, pwede na po ba itulak yan? Tulak niyo na dito yan, andito yung tubo eh.
Yun, no? Matetesting na. Ayan, ganyan po gumagana yan, no? <laughs> Ah? Kumbaga yung pinaka-steering dyan sa likod, ano?
Gagawa na, lalapad yun.
Galing, ha?
Yatin kita.
Ha?
Ganito.
Ganyan kalaki ba yung gulong na gagawin natin? Para mas mataas. Oops. Oops. Mukhang tinetesting na, sir, eh. <laughs> Tinetesting nyo na, eh. Doon yata pala daan, eh. <laughs> Ayan yung sinasabi mong kwa.
Hindi ko lang apat. Ihahang ko na lang na gano'n.
Oo, apat maganda. Tupi isang ganon.
Dudugtungan ko na lang.
Oo, kaya nga. Naitutupi.
Dudugtungan ko lang para tapat lang din yung kondo sa...
Ellen. Eh, tinaas nila para maitupi nga pababa.
Kaya nga, gaganon ko. Kaya ano na eh.
Ano gagawin natin ganyan?
Ah, gusto mo, apat na.
Oo, apat talaga naman.
O, di gagawin ko lang yan. Dudugtungan ko lang ibabaw na gano'n.
Hmm. Eh, hindi mo madudugtungan yung sa atin kasi nakakuan dito yun eh.
Nakumasya lang ako. Ha? Ay, pantay nga pala.
Oo, mahaba yun eh.
Ito, naatras dito yan.
Pwede yun, maglalagay ka ng ganun dito.
Hindi, atras naman, atras lang natin na gano'n yung ibabaw. Isa.
Eh, hindi na nga kakasya sa pick up.
Yun nga lang, hindi ka.
Mm.
Yun ang kondo.
Oo, hindi natin madedeliver. Kaya nagagawa na po kasi kami ng ganyan. Kung nakita nyo po yung teaser video natin, ay meron po kami ginagawa. Pero mas maliit po dito. Ayan, kasi ito medyo malapad. Malakas ba? Maganda yung poso? Yan, in-inspect na po namin. Then magbababa na po kami ng gamit. Maya-maya na tayo mag-video. Para oh, sinisimula na po natin na ilagay yung ating solar panel. <laughs> Oh, baka sumikat si sir. Okay lang po. Oh, tingnan nyo po.
Timbang.
Yung panel po natin is dito, medyo sobra dun sa sukat ng kanilang bakal. Dito naman kinulang. Tingnan nyo yung extension na ginawa ni sir. Oh. Kuya, ano pangalan mo?
Arthur.
Arthur, oh. Tingnan nyo, ganun lang po pala maglagay ng extension. So kahit na medyo kinulang, di na po natin kailangan magputol, di na po natin kailangan mag-welding ulit. So nagawa ng paraan ni sir para po meron pa rin po tayong totoksan.
Ay, yan pala hindi.
Ayan, oh. So maganda-ganda po yung araw na po natin. At tingnan nyo, may nagawa na po kami eroplano. So nakalipad na, lilipad na ang pakpak. Ah, ganda oh. Kumbaga ito po yung portable solar pump na gagawin po natin. Ayan, sila po ang gumawa nung frame. So galing po nung gumawa. Saludo po sa inyo, Kuya Yan, ayun po yung pump, ay yung panels po natin. So tatlo sa harap, tapos meron po isa sa likod. So kung gusto nyo pong gayahin yung ganito, pwede naman po. Basta po may magwe-welding sa inyo. Ayan, oh. Kumbaga, kaya po naisip po nila to is dalawa daw po yung source na pagkukuhanan nila para pagkatapos gamitin dito, lilipat po nila doon sa maisan. So hindi na kailangan ng dalawa, di ba? Kapag kaya nyo po yung ganito, pwede naman po. Basta nadadaanan. Kasi yung syempre yung iba hindi nadadaanan. Kaya talagang nilalagyan po ng fix na, anong tawag doon? Fix na mount, ano yung, basta nilalagyan na ng panel. <laughs> Hindi kabisado yung mga term eh, no? So medyo gagawin na natin yung pump. Tapos wiring, mamaya andar na po yan. Dito lang po yan sa Laoac, Pangasinan. Dami pong bibi dito. Ano ba to? Ay, hindi pala. Goose? <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Ayan. Ganda nung farm ni Sir. Ito na po yung ating portable solar pump. Unang testing ng ating portable. Nakita nyo naman, oh. Ganda. So anytime or anywhere, makakapag, basta ililipat lang po. Yan. Sa mga unang buga, hindi natin alam kung aandar kaagad siya. Pero at least, nalalaman natin kung ano ang gagawin. Kapag may singaw, hindi aandar yan. Pero mukhang aandar na yan. Ah, ayun. Parang kwan.
Pinag-ano pa lang yan.
Nagpopondo, ano? Takpan mo kaya muna, tukupin mo muna.
Basahin mo yan, basahin mo yan. Dapat na yan.
Ayan, tukupin mo lang ganyan.
Mahina yun, mahina pa yun.
160 lang.
Ilan?
160 lang? 160.
Ah, eh, hindi gaganda. Kalay gawin rito.
Dapat paglilipatan?
Gawin nyo rito sa init.
Nako, kwan eh.
Solar ito sa init.
Nalililiman. Patayin mo muna.
Yeah.
Hindi, pwede mo naman igulong na eh.
Pwede naman igulong, eh, kahit na hindi patay.
Kaso yung gugulungan. Ano, hindi na naman po tayo nakapag-testing kaagad doon sa tulo niya. Pero, kumbaga nagpondo lang, sir. Ah, ganda.
Oo.
Opo, buong buo ah. Pero didos yan, sir, ano? Ito na ako. Maganda yung water source po niyo, ano?
Oh, maganda.
Kaya nga.
Tubo na yan, magaling buhay.
Opo.
Saka Hindi maingay, ano.
Luwang naman pondo niya.
Normally po yan, kapag ka po didos yung tubo, didos din ang tulo.
Oh.
Kaya napansin ko, ang lakas ng tulo. Oh.
Kami, maganda yung source.
<laughs> Yung water source po. Opo.
Maliit lang pala ng tubo.
Kaya nga, didos lang eh.
Kasi maluwang ang kanya, maluwang na yung duwang.
Maluwang na guwang.
Kukunan.
Opo. So nakita nyo po, basta po maganda yung water source, maluwang nga daw yung guwang. Oh, didos lang yan. Pero yung labas po ng tubig natin, nakita nyo, punong-puno. Oh.
Maganda kasi yung pagkaka.
Maganda, no?
Oo,
So dito po yan gagamitan sa farm. Oh, nakita nyo, ito po yung kauna-unahan po natin na ginawa na portable solar pump. So kahit na malayo or sa pangalawang, ano tawag doon? Pangalawang site na pagtutubigan nyo, eh makakakuha kayo or makakapagkuha kayo ng water. <laughs> Hindi ko na alam kung ano sasabihin. Eh? <laughs> Okay, galing. <laughs> Ano? So meron na naman po tayong bagong na-installan dito. Ito po yung tinatawag natin na portable solar pump. So ang ganda po nito, oh. Kahit po asaan yung water source nyo, pwede kayong makapagpatulo ng tubig gamit lang yung ating solar panel. At pwede nyo pa ilipat-lipat. Oh, na itutupi po yan. Pero syempre hindi na natin itutupi kasi hindi po tayo nag-design yan, ha? Sila po. So ang ginawa po natin, in-install po natin dun sa kanilang ginawang frame. Then inilagay po natin yung pump dun sa kanilang water source. At tingnan nyo naman po yung tulo. So ditres po yan yung tubo po ng ating solar pump. Then didos lang po yung source nila, pero ang ganda po nung buga nung tubig nila. So dito napatunayan natin na magandang maganda pa rin yung solar pump natin. Kahit na didos yung water source ay ditres pa rin. Okay po, isa na namang successful. Bye bye. Ayan, oh. Ano na kaya nangyari at bakit nakaupo na yung mga nandito? Nakatapos na ba kayo? Ha? Nakatapos na? Okay na ba yung portable? Ito po yung portable na ginawa po nila dito. Ayan, dito lang po yan sa Pangasinan. Laoac, Pangasinan. So, Palige. Palige. Ayan, Palige, Laoac, Pangasinan. So, ito po yung portable na solar pump na ginawa po nila. Oh, napakaganda po. Dito pe, kapag ka po gusto nyo po i-travel, itutupi po ito, itutupi po yon. Pati yung pang-apat doon, itutupi din. Tapos ditulak. So, napakaganda po kahit po saan. Or kung saan, kung dalawa po yung water source nyo, tatlo po yung water source nyo, at kahit po sa open water, pwedeng pwede pong gamitin yung ating solar pump. So, syempre, meron naman po tayong pinrovide na wire. At tingnan nyo yung naging tulo dito sa kanilang source. Didos po yung tubo niya.
At yung pump natin ay 2 horsepower. So nakita nyo, buong buo po yung tulo ng tubig. Nakita nyo na maganda yung kanilang portable na solar pump. Grabe oh. Panibagong innovation na naman yan. Pero actually, nag-design din po kami niyan. Naunahan lang talaga kami nila, sir. <laughs> Pero ano tawag dito, madali lang naman din pong gawin yan. Basta po meron po kayong tiga-welder, magde-design. Eh, kayang-kaya nyo po yan kahit na sa inyo po or kung malayo po yung bahay ninyo. Ay, bahay ninyo. Yung kwan pala. <laughs> Kahit saang lugar pa man kayo. Kayang-kaya nyo po yan. Tiwala lang. Ah? Ano? Pack up na? Pack up! Maraming salamat po kay Secret Sir. <laughs> Alas ng hangin po dito, ganda ng kubo ni Sir. <laughs> So ayan, tapos na po kami, naglilinis na lang po. And pauwi na po uli. Ang next na install po natin sa Floridablanca po ulit. At Tarlac. So dalawa. Sunod meron po tayo sa Rizal, Nueva Ecija. Yan, tatlo na naman. Kaya pa Kuya Eket?
Oo, kaya-kaya.
Ayo, kayang-kaya. <laughs>
Saan kayo sa Tarlac?
Hindi, saan ba yung kila Dodong?
Kamiling, Santa Ignacia, ha?
Baby. Baby, parang barangay lang po kasi yun eh.
Navy, parang kampo.
Gagawin ng
Taga Tarlac yung bisita ko isa kanina.
Ah, tiga Tarlac po.
Hacienda Luisita.
Oo. So ayan, maraming salamat po. Thank you po. Ay, di pala tayo nagpicture. Tawagin mo sila. Ngayon lang tayo nakagawa nito. <laughs> Pag-picture tayo. Balikan mo kayo. First time eh. <laughs> Okay na. Ayan. Sir, salamat po ulit. <laughs> Sige po. Ayan, nakapagpa-picture na kami. Ah? So maraming, ang ganda po dito oh. Parang, ay, may golf. Parang may golf.
Kala ko itlog.
<laughs> Kala ko rin itlog eh. <laughs> Nagkalat ka ako. Ayan, ganda ng damuhan nila. So, pauwi na po kami. Hanggang dito na lang po yung pag-install natin. Kakain na po kami. <laughs> Maraming salamat po. Kuya, paano na kami? So, thank you po. <laughs> Ganda ng design mo. <laughs> Ano, pumasok na tayo sa NLEX SCTEX. So, nandito na po tayo. Pauwi na. Ayan, nakatapos na po tayo magkabit ng portable solar pump. Ayan, maraming salamat po kay Sir. Secret Sir. <laughs> Hindi nagpakilala si Sir. Mahiyain sa camera. Meron mga ganun naman eh. Siyempre, hindi po natin pinipilit na lumabas sa camera. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at nagpakabit po kayo sa amin. Ayan po, nakabitan po natin 2 horsepower na AC/DC na portable. So, napaliwanag na nga natin kanina. Pauwi na po kami at natapos na po itong video po natin. Like and subscribe our YouTube channel.
Papalayo, maganda.
Bye-bye! So, mabilisan lang na ending.
No. Maganda siguro.
<laughs> Pagod na eh.
Ano?
Tubig.